Don't wanna sleep in, 'cause I got
August thirty, twenty twenty-five, Saturday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayong pitong pakarera na magsisimula sa ganap na alas kwatro ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number one, the start of winner take all, covering races one to seven at a distance of one thousand four hundred meters, three old and above maiden race placers. Dito po sa race number one, solohin ko na po imported horse, kalahok numero one, Resonant. Si Resonant po ay lumaban last August ten sa kanya pong nobato race sa distansyang one thousand two hundred meters at siya po ay nagtiyempo na magandang prebang one thirteen point four. Good luck po. Race number two, the start of pick six, covering races two to seven at a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based handicapping system race, class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number two, pampremera ko po ang galing sa panalo, kalahok numero three, Limon Sudan Falls. Si Limon Sudan Falls po ay lumaban last July nine sa distansyang one thousand two hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one fourteen point six. Nang tinalo niya ang mga kalaban niya rin ngayon, nakalahok numero four, King Hans. Panigundo ko na rin po kalahok numero four, King Hans, sa huling lumaban po last August twenty-two. Sa distansyang one thousand two hundred meters, siya naman po ay nagtala ng mas magandang prebang one fourteen sarado. Nang tinalo niya mga kabayan sila Giselle's Princess at Advocacy. Pwede ko pong pantersero, malakas rumimate, kalahok numero eight, Majestic Star. Si Majestic Star po ay yung lumaban last August sixteen. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-nine point eight. Nang siya ay pumansampu sa mga kabayan sila Batang Kangkalu at Hakim. Good luck po. Race number three, the start of pick five, covering races three to seven at the distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based handicapping system race, class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number three, pampremera ko po angat sa laban, kalahok numero four, Brig Leftover. Si Brig Leftover po ay huling lumaban last August twenty-four. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng magandang prebang one twenty-six sarado nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Tasha at Bride three. Pero bago po yun, last July eighteen, sa distansyang one thousand four hundred meters din po, siya po ay nagtala ng mas magandang prebang one twenty-five point eight nang tinalo niya na malayo ang mga kabayan sila Borderline at Royal Salute.
Kunin ko na rin pong pan, panigundo ang diadong kalahok numero siyete, Gentleman Bell. Si Gentleman Bell po naman po ay lumaban last August seventeen. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-six point eight nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Shanghai Silk. Good luck po. Race number four, the start of pick four, covering races four to seven, at a distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based handicapping system race, class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number four, soloin ko na po ang kalahok numero eight, Cat Bell. Si Cat Bell po ay lumaban last August seventeen sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one twenty-seven point eight nang siya ay pumang-anim. Sumakabayan sila Basket of Gold, Neferuri at Black Star. Ang pinakamaganda pong preba na tala ni Cat Bell sa ngayon ay nagawa niya last July twenty-seven. Sa distansyang one thousand four hundred meters din po na paglalabanan nila ngayon, siya po ay nagpreba ng one twenty-five point eight nang siya ay pumangsyam. Sumakabayan sila Crusading at Madam Miguel. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number five, running at the distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based handicapping system race, class five, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number five, ang primero ko pong angat sa tiyempo, kalahok numero nine, Basket of Gold. Si Basket of Gold po ay lumaban last August seventeen sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng magandang prebang one twenty-five sarado. Nang tinalo niya ang mga kabayan sila Neferuri at Black Star. Panigundo ko na rin po yung kalahok numero dose na si Doña Leoncia. Si Doña Leoncia naman po ay lumaban last July thirteen. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-nine point six. Nang siya ay pumangwalo sa mga kabayan sila Salacious at Sandigan. Pero bago po yun, nagtala po siya ng mas magandang prebang one twenty-five point two last June twenty-two. Nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Longevity at Bride Tree. Good luck po. Race number six, the penultimate race, running at the distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based handicapping system race, class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number six, pamprimera ko po diado kalahok numero two, Ozzy Bound. Si Ozzy Bound po ay lumaban last August seventeen sa distansyang one thousand six hundred meters. Siya po ay nagtala ng prebang one thirty-eight point eight nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Windfall. Kunin ko po panigundo ang derimating kalahok numero one, Wild Conqueror. Si Wild Conqueror po ay lumaban last August sixteen. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng magandang prebang one twenty-four point four nang tinalo niya ng malayo ang mga kabayan sila Victorious Baby Lane.
Kunin ko na rin pong pantersero, malalamadong kalahok numero nine na si Gain. Si Gain naman po na may magandang tinakbo last run ay tumakbo August seventeen. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng magandang preba nga po na one twenty-four sarado nang siya ay sumigundo sa magaling na kabayong si Morally. Good luck po. Race number seven, the last race of the day, running at the distance of one thousand four hundred meters. Philracom rating based handicapping system race, class four, forty-two to fifty-six split. Dito po sa race number seven, pampremera ko pong kalahok numero nine, Bantay Sarado. Si Bantay Sarado po ay huling lumaban last August sixteen. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng prebang one twenty-six point eight nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Gintong Hari. Ang huling panalo pong naitala ni Bantay Sarado sa distansyang one thousand four hundred meters sa paglalabanan nila ngayon ay ginawa niya last July nineteen. Siya po ay nagpreba pa rin ng one twenty-six point eight nang tinalo niya ang mga kabayo sila Bad Boy M J at Amor My Love. Panigundo ko na rin po ang kalahok numero singko galing sa panalong Ruby Bell. Si Ruby Bell naman po ay lumaban last July nineteen. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya rin po ay nagtiyempo ng katulad ni Bantay Sarado na one twenty-six point eight nang tinalo niya ang mga kabayo sila French Leather at Catalytic. Good luck po.
For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang
M M T C I next racing day schedule will be tomorrow, August thirty-one, twenty twenty-five, Sunday. Shoutout po sa ating mga Facebook likers and followers na sina Sir Anastasio Garcia Junior, Sir Erwin Venicario, Sir Puti Nieva, Sir Palos Dilada, at Sir Joseph Gelies. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais makatanggap na updated race results and dividends at mga sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all.